Good morning, guys. Good morning, guys. Baka tayo gumalaw-galaw doon. Doon sa kung saan nakaburol ang tiyo namin, syempre. No choice tayo, kaya no choice tayo. Eh, kailangan natin maglaba. Dahil naubusan na tayo ng damit. Ito na yung huli kong damit dito. Di, ako, di kasi ako gano'n nakapagdala ng maraming damit. Eh, inaasahan ko kasi, eh, no, ilang araw lang kami. Eh, hindi ko makakalain ng buong linggo pala. Yung mga bagay talaga na inaasahan natin pero hindi nangyari. Bango. Guys, may ng pagkain dun sa ano, tindahan. Putek kami. Tita namin. Ay.
Tapos na mag maglaba, ayun no. Kita nyo? Ayun yung mga sinampay namin. Matapos maglaba, yan. Food trip. Over and over around the places. Para tayong camping. Meron tayo, meron tayong bahay. Yung matanda ka na. Sinaya mo yung ano mo, thirty sa pababa.
Mamaya punta tayo doon. Video natin din yung natin punta rito.
Hmm. May mukha dito, yung kapatid. Yung tapon.
Hmm?
Bilhin nyo na to.
Tingnan ko kung okay pag ako na. Eh, baka maganda rito. Oo nga, tingnan ko kung gano'n ka ano.
Ay, yung sa ano, sabi nila ano, online, online selling. Lagi ako lagi.
Oo, oh, lagi mo. Oh. Parang huwag lang yung dadaan tao.
Oo.
Sakto, yung pala.
Thank you, te. Thank you. So guys, ito yung ano namin.
Ay, naghanap si Abo.
Ano? Fishball sa ano? Sa Tagaytay. Kasarap eh. Yeah. Kain tayo guys. Kikiam and uh, fishball. Produce jet.
Tayo ko nga rito kunwari. Tignan ko lang kung okay ano.
Mm,
Hindi lang, yung parang ano. Kaya yung pwesto ko, yan. Kunyari nakatingin doon. Hindi, parang hindi, hindi naman gano'n, no? Yung maglalak. Hindi mo, na ano, no? Yung nakikita, hindi nakikita ng camera na, pero nakita ng mata natin.
Mm.
Yun yung, ano yun, ito, yun yung parang ito doon. Hindi mo naiiwan yung memory, no? Ay, hindi mo naiiwan yung actual na nakikita natin.
Ganda ano, no? Kung meron lang tayo mapanood dito, parang pag ganun.
Ngayon, uh, po natin ang ating Panginoon sa pangunguna po ni Sister Ana. Tayo po ay mag-put out. Ulitin po natin ang
Puri kita. Ako'y naririto upang sambahin ka magpakailanman. Itataas kita sa aking buhay, ikaw ang Diyos. Ako'y nilikha sadyang para sa'yo, lahat sa akin iaalay sa'yo, ang iyong kaluguran ang siyang nais ko. Lord, I offer you my life. In the past, wishes, wishes and dreams that are yet to come true.
Mangangalay kayo niyan. Ngalay na kami, ngalay na.
Ay, kailangan sa picture eh, hindi ako bungi ha.
Ayan po. One, two, three. Isa pa, isa pa.
Pene, isma.
Isa pa. One, two, three.
Go.
Isa pa.
Night. Lagyan mo ng night para medyo ano.
Okay. One, two, three.
Okay.
Nakakangalay din ako.